Si Patrick Tulfo sa Rapido ni Tulfo. Rapido ni Tulfo.
Ayun, no? Kanina po, tumawag kami sa opisina po ng Logo Cargo or ito pong Longares Logistics, pag-aari po ni Mr. Joel Longares. Okay? Ba't kami tumawag? Kami po ay nagpa-follow up. Kami po ay nagpa-follow up dyan po sa may Logo. Kasi po, may natitira pang dalawang containers po dyan po sa may Davao Port. Diba? Yan pong mga nagpa-follow up ng container sa akin, yung mga reklamo namin about undelivered, unclaimed balikbayan boxes. Okay. Kami po ay nag-follow up sa Logo kanina. Nakausap namin yung general manager ng Longares Cargo. At ang problema po, eh, yung dalawang natitirang containers, kasi po, ano yan, 12 yan eh. Nailabas na po sa Davao Port yung ano, yung 10. Okay? May dalawa pang containers ang natitira diyan sa may Davao Port. Ang problema, sabi ni Mr. Eugenio, ni Anthony. Sabi ni Mr. Anthony Eugenio, ang problema, yung shipping company, yung pong may-ari ng container, para po maintindihan nyo, ha, RCL Shipping. Okay? Ayaw pong ilabas, yung dalawang, ayaw nilang mailabas yung containers sa Davao Port. RCL Shipping. Yun po yung pangalan ng may-ari ng containers na pinaglalagyan po ng mga kahon nyo. Unless meron dokumentong pipirmahan itong DMW. Ang problema, itong Department of Migrant Workers, DMW, dyan po sa may Region 10, o dyan po sa may Mindanao, ayaw pong pirmahan yung naturang dokumento. Ang ginawa naman po, ito po ay ifinorward dito po sa may DMW main office dito po sa may Ortigas, Department of Migrant Workers. Okay, ito ang problema. Wala din gustong pumirma nung naturang dokumento.
Ano po ang ibig sabihin niyan? Hanggat walang pumipirma ng dokumento na pinapipirmahan itong RCL Shipping Lines o shipping line. Okay? Excuse me. Hindi po mailalabas yung dalawang containers na yan. So, ibig sabihin, imbis ho na magtuloy-tuloy yung delivery ng mga Tag Cargo na balikbayan boxes, ito po ay nababalam or ito po ay, ano ba ito? Ito po ay nadidelay. Hindi naman ho pwedeng pumirma itong pinapaliwanag po ng Logo Cargo, hindi nila pwedeng pirmahan yung dokumento na yon. Okay, parang may kinalaman yata sa deposit yun, sa deposit. Ngayon, sabi nga ni ano ng Logo Cargo ni Mr. Anthony Eugenio, ang talagang dapat pipirma niyan, Department of Migrant Workers. Okay. So sa aking opinion, kung nagmamatigas yung RCL Shipping Lines na yan, na may-ari ng mga containers at ayaw nilang ilabas yung kanilang mga containers sa Davao Port na naglalaman ng mga balikbayan boxes ng Tag Cargo. Ano ba naman kayo, DMW? Di ba gobyerno kayo? Tama ba? Pwede niyong ipatawag yan. Ano ba naman, Secretary Cacdac? What is wrong with you, sir? Asec Ron de Guzman, sir, na ilang araw na matagal ka nang nagtatago sa amin. Pasensya ka na, totoo lang. Si Asec Kiko de Guzman, boss, ha? Walang personalan, trabaho lang, sir. Okay? You're doing, gawin mo yung trabaho mo, gagawin ko yung trabaho ko. Sumbungan kami. Taga-media kami. Public service program itong hawak ko. Okay. Nandiyan ka sa Department of Migrant Workers. So dapat, boss, kapag nakikipag-ugnayan sa iyo ang programa namin or hindi lang yung programa namin, but rather even other programs, public service programs, dapat po kayo po ay sumasagot. Eh baka naman kami lang yung iniiwasan mo. Eh, hindi ko alam kung bakit mo kami iniiwasan. Boss, ako nga ang pinakamabait na ano na Tulfo eh, sa totoo lang. Ako. O yun, no? Magkakaano ni Joey, oh. O, di ba? Mabuhay ka, Joey. I mean, hindi ako nang-aaway, parang Joey, di ba? Issue lang tayo rito, boss. Even when I discuss the issue, hindi ako nagmumura. Bakit? Eh, siyempre, may mga commercial po ako, eh. May mga advertisement ako.